Good morning mga idol. Kita ko pala sa inyo kung paano ang teknik ko pagtira ng horizontal gamit ang M I G wire. Dapat pala yung pwesto dyan ng nozzle ng mga idol, medyo nakatingala siya para yung welding hindi siya gaano laglag. At saka yung dapat yung wire mo medyo mahaba siya para makita mo yung hihinangan mo at saka yung target mo. Yung diskarte ko pala dyan mga idol, yung, yung tatargetin mo pala dyan mga idol, yung nasa taas na bakal para yung hinang mo hindi siya laglag. Doon mo itatama yung wire mo para yung welding mo hindi siya bubukol. Doon ka lang tatarget sa taas na bakal, doon ka lang lalamang. Diskarte ko dyan mga idol, yung hinang ko yan, yan medyo kung makikita nyo, medyo wini-weaving ko yan para medyo maganda yung itsura ng welding. Mga idol, makita mo na yan yung itsura ng welding ko pagkatapos na mahinangan. Yan mga idol, ganitong itsura ng welding ko na horizontal. Sige mga idol, pa-support naman ng video ko mga idol. Maraming maraming salamat.